Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nandito tayo sa Municipality of Sultan Kudarat at tulad ng ating adbokasiya na maisaayos ang mga madrasah at mga masjid, ito po ang isa sa buhay na example. Kung makikita natin, subhanallah, no, ang mga masjid natin, ang mga madrasah natin ay kalunos-lunos ang kalagayan. Kaya't makikita nyo kung dito pa lang yung masjid natin, tinubuan na ng mga halaman, yung paligid. Although, alhamdulillah, tahimik ang lugar, maganda ang lugar, pero makikita natin na talagang hindi po naalagaan ang ating mga madrasah. Dito kung makikita natin, no, isa ito sa kilalang madrasah dito. Marami ditong nag-aaral na mga kabataang Muslim at marami nagsasala rito at mga kilala rin ang mga mudarris at mga ulama na nagtuturo dito. Pero tignan natin, mga kapatid, yung ating madrasah. Ito po yung Ma'had al-Ulum al-Islamiyya wal Arabiyya fil Philippines. Isa itong kilalang madrasah, pero subhanallah, tignan natin ang loob. Ito po ang kalagayan ng ating mga madrasah dito. Yan po, makikita natin ang kalagayan. Dito nag-aaral ng Quran ang ating mga anak. Alhamdulillah, dito pa rin tayo sa bahagi ng masjid at bahagi ng madrasah. Ito po ngayon ang pupuntahan natin ay ang CR, no, ng masjid at madrasah na ito. Kung titignan natin, subhanallah, papunta po tayo ngayon ay ewan ko po kung <laughs> paano natin maipaliliwanag ito, pero ito po ang itsura niya, no? Sira-sira po, luman-luma at hindi na po magamit. So, isa po ito sa ating bahagi ng ating pananampalataya, ang kalinisan. Paano natin magagamit kung ganito? Ito po ang sinasabi ko sa inyo ngayon, ang nakikita nyo po ngayon, hindi po ito lang ang may sirang CR dito. Kung titignan nyo po, maglakbay po tayo dito sa Maguindanao area, marami pong ganito at nakakalunos-lunos po talaga, nakakaawa po talaga. At inshallah, dapat kumilos po tayo, mga kapatid natin, inshallah, na maayos natin itong mga CR na ganito at mga madrasah na ganito, inshallah ta'ala. Subhanallah, kung tayo ay bibigyan ng pagkakataon, bibigyan ng tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito po ang ating gagawing prioridad. Gagawin natin prioridad na maisaayos ito. Marami po nag-aaral dito, maraming nakagraduate dito, maraming mga estudyante ng Islam dito, pero nakakaawa po ang kalagayan. So ito po ang aming dinudulog sa inyo na Pagsama-samahan natin, pagtulong-tulungan natin na suportahan ang Arangkada Pilipino Partylist. Ako po si Ustadh Eisa Javier, kapatid na Eisa Javier po, na kasama nyo na sa da'wa. At ito po ang aking idinudulog sa inyo na tulungan natin itong mga ganito. Hindi lang po ito, napakarami, almost 90% po na makikita nating mga madrasah at mga masjid dito sa lugar natin sa Pilipinas ay ganito po ang kalagayan. Ngayon, kung magtutulong-tulong po tayo, insya Allahu ta'ala, kung magtutulong-tulong tayo na magkaroon tayo ng lugar sa Kongreso, insya Allah, ito po ang unang-una natin bibigyan ng pansin. So, insya Allah po, maraming salamat sa inyo, insya Allah, at nawa'y bigyan tayo ng tawfik ni Allah. Muli po, idinudulog po namin sa inyo na suportahan natin ang Arangkada Pilipino Partylist sa darating na eleksyon, number 81 po sa balota. At ako po, si kapatid na Eisa Javier bilang isang representative ng Arangkada Pilipino Partylist. Maraming salamat sa inyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.